Magandang araw mga kapinta. Sa mga gustong magpapalitada, magpagawa ng bahay, magpapintura, pwede po kayo mag-message sa aking messengers or dito po sa YouTube channel. Mga gusto po magpapintura at magpagawa po ng bahay. O, ayan po yung ginawa po natin. Ginawa ko pong bahay. Pininturahan ko, minasilyan po muna. Ayan. Yan po sa CR, minasilyan ko rin po. Tapos sa labas, tapos sa loob. Ayan. Yan po yung pinapamasilyan po ng may-ari. Ayan, so hanggang sa matapos po siya. At yan, hanggang sa may kulay na. Yan. Yan po yung ginawa ko pong bahay na ang gusto ng may-ari kulay pink. Paborito po daw nila yun. So nilagyan din po natin ng, pagkatapos po natin i-finish, nilagyan ko rin po ng mga palitid po yan. Para po maganda po ang bahayan po. So napakaganda po, napakaliwalas po sa bahay. Ang may kulay po ang tahanan. O, ayan, may mga pintura na po yan. So titira na lang po ng may-ari. So yan. So nilagyan din po natin ng palitid yung sa CR. Yan. So ayan po yung paikot niya. At yung labas. Ayan. Pati po yung sa pintuan.